Lagi po nating pakatatandaan na marami pong sinaunang gamit na mahalaga. At sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin ang patungkol sa vintage and solid gold ashtray.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po sa inyo mga kaibigan dito sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po kayong lahat? Mabuhay po tayong lahat. Pagpalain tayo ng Panginoon. Naway ligtas tayo sa anumang sakuna. Ang pag-aaralan po natin sa video ito ay patungkol po sa vintage and solid gold ashtray. Lagi po nating pakatatandaan na mayroon pong ashtray na solid gold, lalo na po yung mga sinauna. Andito po yung ilang piraso ng mga solid gold na vintage ashtray na isi-share ko po sa inyo. Ang unang-una, ito po yung Karcher fourteen K solid gold. Ano po? Ito po ay taong nineteen twenty-eight pa po nang ilabas. Ito po yun. Pangalawa, meron po tayong kung tawagin ay brass ashtray rectangle vintage. Ito po yun. At pangatlo, meron po tayong ashtray vintage. Square naman po yan. Yan po. Kasunod po, meron po tayong Kinko ashtray. Ang pangalan po ng ashtray nila ay Kinko. Ito din po yan. At ang kasunod, meron po tayong ashtray na glass. Gawa po sa bubog with gold. Bubog po yon at ang kanya pong pinakang stand, pinakang paa niya ay solid gold. Ito po yan. At meron din po tayong vintage car ashtray. Sinauna po itong ashtray na kalimitan po ay inilalagay ng mga nagsisigarilyo sa kanilang sa mga sasakyan. Ano po? At dito po tayo sa panghuli, ito pong vintage gold gilt with gold pipe ashtray. Ano po? Ito po ay vintage gold gilt with gold pipe ashtray. Ibig sabihin, ito po ay sinaunang ashtray nagawa po sa ginto at meron po siyang pipe. Ano ba yung pipe? Yung pipe yung tubo. Ano po? Gintong tubo. Ang sabi po ay gold pipe. Ano po? Meron po itong gold pipe ashtray. At lagi po nating pakatatandaan, mga kaibigan, ang ashtray po, kapag ikaw ay nakaka-encounter ng ashtray, ayon po sa aking karanasan, ang ashtray po kapag gold, yan po ay may tatak, kalimitan po ay sa kanyang likod, sa puwitan po niya. Ganito po. Yan. Ganyan po ang tatak niyan. fourteen K. At kalimitan po sa na-encounter talaga ay fourteen K po ang karamihan sa mga sinaunang ashtray. So nawa po ay may natutunan na naman kayo sa ating video. At maraming marami pong salamat sa lahat na nakasuporta. At sa mga baguhan pa lamang po, napadaan sa aking channel, pwede pong pakisubscribe niyo po ang ating channel, paki-like and share, at kung may katanungan po kayo, paki-comment niyo po sa ibaba. Marami pong salamat. See you on my next video. God bless po.
Lamang ang may alam.